Good afternoon, good day sa lahat. Pagkatapos ng bagyong Kristine at Pepito, di natin inaasahan minsan may dumadating na mga biyaya sa ating bahay. Ito po, may ibinigay po yung kapwa kong council sa barangay sa pamagitan ni pamilyang Jesus Ogalesco. Namigay sila ng, hindi ang, ang tawag dito, hindi, hindi ito ayuda. Ito po ay biyaya. Namimigay sila ng biyaya sa mga tao na nasasakupan nila sa buong barangay. Ito po yung binigay nila. Tignan natin. Mayroon silang binigay na ito. Noodle, egg noodle, kumi. Saka ano, ano to? Lucky Me. Tapos red and green Lucky Sardines. Mayroong Kopiko twin pack at malaking energy. Uh, parang dalawa, dalawa ng inom nito. At saka may pinakapaborito ng lahat, bigas. Salamat sa, sa pamilya na nagbigay, pamilya ang Kagawad Ogalesco. <clears throat> Salamat sa biyaya na ibinigay niyo sa iyong kapwa barangay. O, bihira lang ang taong makapagbigay ng ganito. Sana Panginoon na lang ang bahala sa inyo sa pamagitan ng inyong mga anak na isa sila sa tumutulong sa paggawa ng ano, sa pagbalot lang nito, sa pagbalot lang ng ganito. Mahirap na kasi ilang bahay ang bibigyan, tapos plus yung ihatid pa sa house to house. Ang ayuda sa barangay, pinupuntahan ng mga tao sa barangay. Yun ang ayuda. Pero itong biyaya na ipinamimigay ng ating butihing kagawad na si Ogalesco, sila mismo ang naghatid ng biyaya sa inyong bahay. Kaya salamat po, hindi po natin inaasahan na mayroon kayong ibigay na ganito.
Siguro, ah, sa lahat ng mga taong nakatanggap ng biyaya na ganito, wala ibang masasabi kung hindi nagpapasalamat sa inyong pamilya. Kasi malaking tulong na po to sa pamilya na pareho tayong tinamaan ng bagyo. Kayo, tinamaan din kayo ng <clears throat> tinamaan din kayo ng bagyo kasi andito tayo nakatira, pero nakagawa pa kayo ng kabutihan para sa inyong kapwa. Kaya mabalos po sa pamilyang Ogalesco, Kagawad Jesus Ogalesco, Ate Chari, salamat po sa inyong binigay na to. Kung sino man ang mga kasama niyo sa pagbuo ng ganitong pamimigay sa amin, hindi ko man sila kilala, salamat na maraming salamat po sa inyo. Mabuhay kayong lahat po, mabuhay lahat.